Bili na kayo.
<laughs> May tindera.
Bili na po kayo.
Ano, hindi mo na kayang dalhin, Ate Maricel, ang ano mo?
Yung pala na.
Bang pabayad ako nito, oh.
Uy, ikaw din.
Isa rin to si Ate Penny.
Isa lang, isa lang sa akin.
Hindi naman short yan.
Short yan.
Oh, sorry.
Paborito.
Baka hindi mo na kayang dalhin, Ate Maricel, ang ano mo?
Yung pala na. Ayan ka.
Mga kababayan, nandito kami ngayon sa palengke ng Malasiqui. Dito yan sa Pangasinan. Siyempre, kasama ka naman si paboritong asawa ni Daddy Frankie, si Aling Rochelle. Yung sa Bangos Girl.
Panood ko yung mga ano ni ate. Ganda naman. Tanggalin mo na yung 20 kilo?
1/4.
Ay, sorry. 20. Ah, 20. Ah, kasi mahal kasi ang kamatis pala.
Tapos munggo, no?
Ah, sige.
May
Ano kababayan, maulan.
Wala tayong sasakyan?
Wala, maulan.
Tara, dito na lang.
Grabe. Pero sige lang. Kahit maulan.
Ay, hello po.
May first try po kayo na ano lang, full face. Anong brand? Patingin nga po. Masarap ba yun? Mas masarap kasi ang Nescafe yata.
Ah, okay. Oo.
Ano, wala kaming lampin.
Pati si Kwan, si Kuya.
Yung paninda namin yung kwan.
Ano ba ito?
Wala na po.
Ganda ng camera niyo, kuya. Pupunta ako dyan.
Wala kayo nitong lampin na XXL.
Ang dami na tutulong mo.
Mayroon yung magic color pants.
Daddy Frankie, ano yun?
Pants ba o yung tape?
Nanonood kasi ako.
Huwag na yan kung walang lampin kasi baka ibang
Surf white ng powder yan.
Oh. Ay, kilala ko si Maricel.
Sumama siya eh.
Kanya.
Salamat.
Pesos, bili na kayo.
50 pesos.
<laughs> May tindira.
Bili-bili na po kayo.
Ano, Ate Marcel? Ano napili mo? Ayan pala ang isa. Ayan, kasama niya man si Aling Rosel, ang paboritong asawa ni Daddy Frankie.
Ganito lang pwede sa'yo, Maseng, oh. Ito.
Binilhan si Ate Maricel ng
Yun yun. Ayan, Maricel, maganda.
Maricel, ito lang ang pwede sa'yo.
paboritong asawa ni Daddy Frankie.
Yung mga bulaklak.
Ito kasi, itong tatlong to, 1, 2, 3.
Paborito ah. Paboritong short?
May mga
<laughs>
pag walang punda, 1.
Paborito.
Baka hindi mo na kayang dalhin, Ate Maricel, ang ano mo?
Yung pala napili ko.
Ilan na?
Ilan na napili mo? Tatlo.
Ah, tatlo. Pang sexy yan ah.
Oo nga eh. Gusto niya kasi para sexy daw.
Kasya ba siya yan? Okay, sinukat. <laughs>
Susukatin niya. Tingnan mo. Susukatin niya. Sure na? Kasya na sa'yo yan?
Swerte ka, kasama sa iyo ang paboritong asawa ni Daddy Frankie.
Ma'am, pabayad ako nito, oh.
Uy, ikaw din.
Isa rin to si Ate Penny.
Isa lang sa akin.
Okay.
Hindi naman short yan. Pang...
Short yan.
Oh,
Ay.
Isa lang sa akin naman.
Sampiga ako, no? Sampiga ako, no?
ang piga.
35 mother.
Marunong na rin. <laughs>
Mahirap na mabigkas.
Oo.
Pero nakakaintindi ako.
Unahin na natin si Vandam. Oh, Vandam. Timplahan natin. Lagyan natin. Ano to?
Ano ba?
Tignan, lagyan mo.
Ketchup yata eh.
Ha?
Ketchup.
Ah, ketchup. Ito, ano to?
Toyo.
Ah, toyo. Ayun, kunti lang para hindi maalat. Ito.
Piminta.
Piminta. Ito, ano to?
Piminta. Piminta.
Patis.
Paano mo nalaman patis yan? Ketchup pala yung ketchup man!
Ketchup, patis.
Ketchup yan eh, oh.
Patis, ketchup.
Pula, pag pula, ketchup.
Ito, madam.
Bilib na sana ako sa'yo eh.
Patis, patis yan.
Papatis yan? Ketchup pa rin! Huwag yung may... Huwag ang kutsara mo ah.
Kutsara.
Oh, ito, lagyan natin ng ano.
Chili. Chili garlic.
Chili garlic.
Oh, mineral.
Okay, kunti lang para hindi maanghang.
Suka yun eh.
Tapos ito.
Piminta.
Piminta ulit. Ay, sarap. Tapos ito. Garlic para hindi ka ma-high blood.
Pulsawang.
Anong buhay bawang?
Dito eh, kuha mo, Sara.
Ha?
Sara.
Boy, bawang nga eh.
Lumayo ka doon, huwag kang tamad.
<laughs> Ikaw talaga.
Ka.
Tara, madam. Bilangin mo ilan tayo, ha?
7. Lahat. 7. 7 ha, 7. Huwag yung sa'yo lang. Baka sa'yo lang kukunin mo. Ay, galing ah.
Ito sa'yo.
Ay, ang galing.
Klase.
Ano yung nilalagay mo? Madam, paminta, madam, paminta.
Lagyan mo, Vandam.
Mas masarap yan paminta.
Ayan.
Hindi, meron eh.
Hindi, lagyan mo konti.
Madam, paminta. Masarap yan.
Lagyan mo konti. Konti lang, lagyan mo niyan.
Paminta, lagyan mo.
Sige, lagyan mo. Lagyan mo.
Toothpick yun eh.
Toothpick. <laughs> Toothpick pala eh.
Totik. Totik pala eh.
Toothpick.
Sa'yo. Ay, kulang pa isa.
Thank you, DM.
Ano yun na? Tupik.
Toothpick.
Dinahan-dahan pa niyang gano'n, no?
Kumakain ka na pala ng tupik.
Nilabas.
Ano ba yung pagkain ni Vandam? Bakit may kulay ketchup na tuloy yung lugaw mo? Ano lasa?
Sanay akong nasili.
Sanay kang may sili.
Oh, maangan, sanay ako.
Bakit? Maanghang? Patingin.
Sanay ako ng maingan eh, sili.
Sanay kang maanghang.
Oh.
Tikman ko, ha?
Yeah, tignan mo. Ano, okay?
Okay. Talap, matalap, matalap.
Sarap na sarap, talap.
Huh?
Kanino nga yung buhay bawang?
Gudawang.
Dito, dito.
Ano yan yung buhay bawang? Kanino?
Eh, ito, gudawang. Oh.
Wala nang buhay bawang, madam. Pahingi kami.
Ayun, paminta.
Dito ka, Sam.
Ano to? Madam?
Piminta.
Ano?
Piminta.
Piminta?